Grabe to mga kaparing, pag-usapan po natin. Balak pala o target po pala ng L G U po ng Pasig at ni Mayor Vico na pulbusin at ubusin na lahat ng mga squatters area dito po sa lungsod ng Pasig. Paano? Tara, pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago pa tayo magsimula, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Pakihit na rin po ang notification bell para updated po tayo sa mga bago po nating upload. At by the way, sa mga hindi po nakakakilala sa atin, ako po si Mister Realitics from Pasig City. Tayo po ay sumusubaybay sa mga proyekto at sa mga ginagawa ng aming butihing mayor na si Mayor Vico. At eto mga kaparing, pag-usapan po natin, may papakita po ako sa inyo na eto po, plano po pala ng lungsod ng Pasig o ng L G U po sa pamumuno ni Mayor Vico na pulbusin na lahat ng mga squatters area dito po sa Pasig sa pamamagitan po ng pagpapatayo ng mga maayos na mga housing projects sa iba't ibang barangay dito po sa lungsod ng Pasig na sinisimulan na. Eto, panoorin po natin.
Inilunsad ng pamahalaang lungsod ng Pasig ang Zero Informal Settler Family Program o I S F bilang bahagi ng isang taon na pagdiriwang ng four hundred fiftieth Araw ng Pasig. Nagsagawa ng groundbreaking ceremony ng kauna-unahang in-city housing project sa ilalim pa rin ng Zero I S F program sa Barangay Santolan. Dinaluhan ito ng mga opisyales ng pamahalaang lungsod at ng nasabing barangay, mga katuwang na departamento ng lokal na pamahalaan at national agencies. Tatlong daan tatlumpu't anim na pamilyang kasalukuyang naninirahan sa mga danger zone ang ililipat. Isang in-city housing project na pinondohan ng City of Pasig. Ang bawat unit ng nasabing in-city housing program ay
Grabe to mga kaparing, oh. Makikita po natin, no? Ayun, ang housing project po ni Mayor Vico dito po sa Pasig, no? Ah, mala condominium style, 'di ba? Kasi building eh. Tapos yung loob, as in napakaganda po, para ka po talagang nakatira sa condominium. Ganun po talaga. Tapos kompleto na po yan sa mga gamit.
magkakaroon ng kabuang forty-four square meters na may thirty square meter floor space at lofted fourteen square meters.
Humigit kumulang tatlong daang pamilya po magiging benepisyaryo rito. Uh, ito po ay mga pamilya na sa kasalukuyan po ay nasa danger zones. So sila po talaga yung prioridad natin. Ang daming nangangailangan ng pabahay, ang daming uh, nagpapalista, nasa waitlist. Pero tingin ko tama naman na unahin natin yung mga pinakanangailangan at yung uh, mga matatamaan ng mga proyekto, gaya ng mga national projects para sa flood control. Uh, so ito po, mga nasa danger zones, uh, bibigyan natin sila ng uh, affordable, safe housing na hindi na sila lalayo ng Pasig. Hindi lang in city, kung hindi same barangay pa. Uh, maglalakad lang sila ng two minutes, nandito na po sila sa bago nilang uh, titirahan. Tapos na yung uh, soil test or soil investigation. Uh, so susunod po niyan, ifa-finalize yung uh, designs. Nakita niyo naman po yung mga design. May mga i-edit lang ng konti base rin dun sa soil investigation. Uh, tapos uh, gusto rin i-preserve yung balete tree. <laughs> So may mga ganun lang po, baguhin lang ng konti yung design. Uh, tapos construction, maybe uh, two years, uh, conservatively, mga two years po yan.
Groundbreaking ho natin yung pabahay na itatayo ho ng Pasig City Government kasama ho si D S U D at si N H A dahil gusto ho natin na in-city yung relocation na igagawa. Hindi na tayo naniniwala na itatapon pa natin yung mga kababayan natin sa malalayo. Mas effective na dito mismo sila sa Pasig manirahan, ayusin natin yung mga patitulo nila, ayusin natin yung pabahay dito. Dahil pag dinisplace pa natin sila sa mas malayo, mas mahihirapan pa sila. So, suportahan ho natin yung mga ganitong programa. Ang puso ho ay masigasig na kumikilos po patungkol dito. Nagpapasalamat ho tayo sa mga homeowners na naging katuwang ho ng Pasig City Government dito.
Nabatid na matapos ang apat na dekada ng pagsisikap na ma-access ang Community Mortgage Program ng pamahalaang lungsod, idinaos na din ang paggawad ng mga sertipiko nitong Lunes sa Kalawaan at sa Palatiw na may limang daan walumpu't lima na Pasigueño mula sa Barangay Kalawaan ang mabibigyan ng sertipiko, bilang patunay na sila ay magiging mga benepisyaryo ng programa sa pabahay ng lungsod. Samantalang isang daan at anim na po naman mula sa Barangay Palatiw. Makalipas ang halos labing limang taon, pinadali ng administrasyon ni Mayor Vico Sotto na makuha ng local government unit ang lupang ito para sa mga nasabing individual.
Meron ho tayong certification na binibigay ho sa Land for the Landless Group dito sa Baltasar Palatiw. one hundred sixty ho ang bibigyan ho ng katiyakan sa paninirahan dahil gusto ho natin na i-assure yung mga tao na inaayos ho natin yung mga usapin nila patungkol sa palupa at kanilang mga pabahay. Kanina ho ay nandun naman ho tayo sa Kalawaan kung saan nagbigay ho ng five hundred eighty-five na certificate naman ho para sa kanilang mga rights. So ito ho ay pagpapatunay na mga forty years na problema ay ngayon ho ina-actionan ho natin sa pamumuno ho ni Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski at Congressman Roman Romulo. Dito, dito kasi title to eh. Uh, pa rights ang binibigay natin. So wala talagang lilipat talaga. Inaayos lang yung patungkol dun sa usapin ng palupa. Patuloy pa rin ho kaming kumikilos para hanapin ang mga usapin na may kinalaman ho sa pabahay. Hindi ho madali yung proseso. Actually, itong proseso dito, ang tagal ho na prinoseso ho to. Hindi ho to Basta-basta lang na ibibigay agad yung certificate para, para sa rights nila at doon sa proseso ng titulo. So tulungan ho ninyo kami, mga asosasyon, hindi ho ito magagawa ni Mayor Vico na mag-isa. Kailangan ho ng tulong ho ng mga barangay, kailangan ho ng tulong ng mga asosasyon, kailangan rin ho namin ng tulong ninyo.
Napakasaya nung nararamdaman ng bawat isang mga taga-Smart dito, no? Makikita nyo naman sa itsura nila, masayang-masaya sila. For almost four decades, yung pangarap ng mga taga-Smart ay naging makatotohanan na. Si Mayor Vico lang pala ang kailangan nila. So, at siyempre, andito ang Tito Rick. Hindi mawawala, hindi matatapos ako hindi sa tulong nila. Uh, maraming maraming salamat sa Panginoon. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta, especially sa ating mahal na Mayor Vico Sotto, sa ating mahal na Congressman, Congressman Roman Romulo, at ang bumubuo ng City Council. Noong two thousand nineteen, nung panahon na hindi pa mayor si Mayor Vico, no, konsehal pa lang siya. Ang hirap ng pinagdaanan. Sinabi nga ni Congressman, siyempre natatakot yung mga tao na lumabas, lumaban, makibaka, sapagkat natatali doon sa pangamba na baka mawala sa kanila yung lupa. Sa pagpasok lang pala ni Mayor Vico, ito pala magiging tugon sa lahat ng mga pangarap na
Alam niyo mga kaparing kung bakit ako bilib na bilib kay Mayor Vico? Kasi hindi po siya gaya ng mga trapong politiko na merong bantaan, na merong, ah, takutan, yung tipong kapag ayaw sa'yo, tatakutin mo. Yung tipong kapag ayaw sa'yo ay, ah, kukunin mo yung mga bagay na binigay na sa kanila. Diba gaya nga po ng sabi niya, ah, takot daw po yung mga tao dati na lumaban o magsalita kasi baka daw po kunin ng gobyerno ng Pasig yung lupa. Pero iba na po ngayon kasi kahit po yung mga kapitan na ayaw kay Mayor Vico ay still nakakatanggap pa rin po sila ng taon-taon po na pondo. Bukod po dun sa sariling pondo po ng barangay, ah, meron pong binibigay na five million pesos sa lahat po ng barangay. Kalaban man niya ni, ni Mayor Vico, ayaw man sa kanya. Ito po yung masasabi po natin na makabago talaga na, na para po sa pagserbisyo sa atin, sa bayan, no, tanggalin po natin yung gantihan, di ba? Yung, tanggalin po natin yung mindset natin na kapag hindi natin kaalyado, hindi natin tutulungan. Pag hindi natin kaalyado yung isang barangay captain o yung isang vice mayor, hindi natin siya tutulungan, di ba? Tapos pati yung barangay idadamay natin, di ba? Pati yung mga tao na sakop nila idadamay natin kasi yung kapitan hindi natin kaalyado, yung kapitan kaaway natin. So ang pangit po ng ganun, di ba? Kaya dito, dito po talaga ako sobrang bumilib kay Mayor Vico.
gustong makamit ng mga taga-Smart. Sobrang masayang masaya ako, uh, natutuwa ako. Ang lahat ng ito hindi mangyayari kung hindi siyempre sa mga taga-Smart mismo. Yung mga taong nasa Smart mismo. Para sa kanila ito. God is good all the time.
Kami po ay mayroong miyembro ng pamilya ng tatlo. Ah, kami po ay nangungupahan dati, pero sa awa po ng Diyos at sa patuloy na uh, programang pinagkakaloob ng lungsod ng Pasig sa lahat ng mga Pasigueño, kami po ay nagkaroon ng matatawag namin sariling tahanan. Kaya po kami higit na nagpapasalamat sa aming butihing Mayor Vico Sotto at ang sanggunian panglungsod ng Pasig at kay Congressman Roman Romulo dahil ito po ay halos higit kumulang tatlong dekada na aming ipinaglalaban. Sa wakas po ay ron, nagkaroon po ng isang katuparan.
Ito yung disputed area namin ng pinagbuhatan, tsaka Palatiw. So sa pamamagitan ni Sir Benji, kanilang Pangulo, tsaka mga homeowners,
So yun po talaga mga kaparing ang kagandahan dito. Eto mga kaparing, pag napunta na po sa kanila yung bahay, yung pabahay po ni Mayor Vico, panghabang buhay na po yun, sa kanila na po yun, 'di ba? Pangmatagalan na po yun, forever na po yun hanggang sa susunod nila mga apo, maipapamana pa nila yung pabahay na yun. 'Di ba? Ito po yung kagandahan. Uh, naghirap man sila, nagtiis sila ng sandali, ng halos tatlong dekada, pero eto, mangyayari na. Well, um, kaya nga po yung plano po ni Mayor Vico mga kaparing ay magkaroon po ng, uh, maisakatuparan po yung kanilang plano na tanggalin na po lahat ng mga squatters area at yung mga kababayan po namin dito sa Pasig na nakatira sa mga danger zone. So, ay maisakatuparan po, no? Hindi man sa ngayon pero sa mga susunod pong mga taon na maubos po o matanggal na po lahat ng mga squatters area at mailipat po yung ating mga kababayan po namin dito sa Pasig sa mas maayos po na tirahan at pabahay. So yun lamang po mga kaparing, bago tayo magtapos, don't forget to like and subscribe. Bye!